Ayun o mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi, at kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. Ayun mga kalingap, kung nakita nyo, nandito pa rin po tayo sa Daha, Kalibo, Aklan, ano po. At kung nakita nyo itong ating likod ay sementeryo. So ngayon mga kalingap, meron hong nag-refer sa akin na mayroon daw ho dito isang matanda na halos wala na rin daw hong hanap buhay, wala nang sumusuporta. Unang-una may kapansanan ho ano. Kaya mga kalingap, pupuntahan ho natin para titingnan ho natin kung ano yung dapat na maitutulong ho natin sa kanya. Ano po mga kalingap. Ayun po. Ah. At uh, siyempre po mga kalingap, bago ho ang lahat, <clears throat> huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod po, Marios Vlog po, na palagi pong nandito sa kasulok-sulukan ng ating na, kahit saan nandito tayo para maghanap po ng mga matutulungan ano po. At isa na po dito itong pupuntahan ho natin. Ayan po mga kalingap, at samahan nyo ako. Ayan.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun o mga kalingap, so ngayon po nandito po tayo sa atin pong uh, target na beneficiary po ano. At uh, meron pong uh, meron pong nagkuhan sa atin dito, nag-refer po ano. At uh, ngayon po pupuntahan po natin at uh, titingnan ho natin kung ano po yung maitutulong natin sa kanya. Ayan, naki, at kung nakita nyo uh, isa po si ayun. Ayan po tayo, kumusta na po? Kumusta po?
Ay mararon na ako nga trabaho, Ginoo ko. Ay, wa ko tobra.
Mm. Tayo, marunong po kayo magsalita uh, Tagalog?
Pwede man.
Ah, yun po. Ah, kasi po tayo hindi ako marunong magsalita <laughs> ng Bisaya.
Oo.
So ngayon tayo, kumusta na po? Good morning.
Ah, buti naman.
Ayun po. Okay ka lang po. Ah, sino pong kasama ninyo dito sa, ano po ito? Likod ng sementeryo ba ito?
Oo.
Sa likod ng sementeryo kayo at uh, nasa bundok pa rin ho kayo.
Oo.
Hmm, ano ang pangalan nyo, tay?
Si Juan Gabino,
Juan. Ilan na ilan na ho ang edad ninyo?
ga ochenta y tres ko dayang Abril.
Ay, eighty-two. <laughs> Ayan, nasaan ho yung uh, pamilya nyo, tay?
Doon sa Balite yung pamilya ko.
Mm.
Pero yung asawa ko nandito sa sinasabi nila na Rosario.
No.
Ay dito kami nakatira.
Mm. Bakit to tayo nag-iisa lang kayo dito sa bahay? Ikaw, mag-isa ka lang po dito?
Oo.
Ah, mag-isa ka lang. At uh, nakita ko ho yung isa niyong kamay ay uh, putol. Bakit ho? Ano nangyari sa, kapa- sa kamay niyo?
Naghawak ako ng makina, ng tracer.
Mm. Mm.
Tapos, ay sabi nung mayari, <clears throat> lasing daw ako.
Oh.
Ay kaya ngayon, ay patay na sila. Matagal na ito eh.
Ah, matagal na. Eh, ibig kong sabihin na aksidente lang ho yung kamay ninyo.
Oo, nasin, asid, asidente sa paghawak ko ng makina, ng tracer.
Opo. So, dati ho pala meron ho kayong trabaho. Ay, tay, ma maitanong ko lang ho, ah, ito ho ang bahay nyo.
Oo.
Mag-isa ka lang ho dito. Kumusta naman ho ang bahay nyo, tay?
Eh, ganyan din.
Mukhang, uh, <laughs>
Eh, dinaanan ng bagyo noon, kaya hindi naayos.
mm, so okay ka lang naman ho dito, tay?
Okay naman.
Ah, pwede ko ho bang makita itong bahay nyo, tay?
Yeah.
Ah, ay no, mga kalingap, at uh, nakita nga ho natin itong kanyang bahay, ano? At talaga naman ho, hindi ho natin alam kung uh, kayo na lang ho ang humusga dito, ano mga kalingap. At uh, sabi nga ho, ayan.
Ito tinitirahan kong lupa eh, sa kaysa, kaysa ng asawa ko.
Ayan ho mga kalingap, kung nakita niyo ho ang lupa, ang bahay ni tatay, ano, mag-isa lang ho siya dito sa bahay na ito at nasa tabi pa ho siya ng sementeryo. Ayan, at saka ito pong kanyang kinalalagyan ay bundok ho ito, kung makikita nyo ay pababa, ano po. At ano mga kalingap ang kanyang bahay. At si Tatay Ho, di, Tatay Juan po ay mag-isa lang dito. Ayan, siya lang po mag-isa dito. At tatanungin pa ho natin ang uh, mga ibang detalye ho, ano, kung bakit siya nag-iisa dito, kung bakit ano po yung mga saan siya kumukuha ng ikinabubuhay niya dito. Ayan po mga kalingap. Ayan, eh, pa, papaikutan ho natin para makita natin itong bahay ni Tatay Juan na ay siya na po. Kuha na ho pala siya. Ah, ah, higit na po pala siyang eighty. Ano po? Ayan po ang kanyang bahay.
Ayan po mga kalingap. Ayan o. Talaga ho nakakahira, nakakaawa din ho ang kanyang kalagayan. Ano kasi nga ho, unang-una, ah, kuha na rin ho siya. Yung uh, matanda na ho, isang matanda na siya at uh, putol pa ho ang kanyang ang kanyang kamay. So ngayon ho mga kalingap, tatanungin ho natin kung kumusta naman ho yung kanyang buhay. Ano po? Kung saan siya kumukuha ng mga pagkain niya. Ayan, tatanungin ho natin. Ayan po mga kalingap, tatanungin pa ho natin si tatay kung yung pang-araw-araw niya po, ano, kung saan siya kumukuha. Tay, ah, uh, yun hong pang-araw-araw niyo tay, ano hong hanap buhay niyo dito tay?
Wala. Magbabantay lang ako rito itong lupa nito.
Ay, nagbabantay ka lang ho dito.
Oo.
So, ibig mo, ibig mong sabihin meron naman, meron ka pong income na sa, meron nang pumapasok sa iyong pera o may pinapasahod sa iyo o wala?
Wala.
Wala ho. Ay, tay, paano ho yung pang-araw-araw ninyo na pagkain?
Eh kung makahanap ako ng pera, ganun din.
Halimbawa ho, maghahanap po kayo ng pera. Sa, paano hong paraan para makakuha kayo ng pera?
Kung mayroon na pupunta rito sa bahay nga magpagamot, yun din ang aking ginagamot.
Ay, tay, naggumagamot ho kayo.
Oo.
Gumagamot ho kayo.
Oo.
Mm.
Kung may nagapagamot sa akin, mayroon din. Makahanap naman ako pera.
Tulad ho ng anong sakit tay ang ginagamot ninyo?
Para sa ano man lang, dito sa lagnat-lagnat naman lang, mga kung ano mga kwan sa gubat, ganyan din.
Mga lagnat-lagnat lang. Mm. Oh. Tay, ilan na nga hong edad ninyo, tay?
Ga,
eighty. Ilan na ho yung edad ninyo?
ga ochenta y tres.
eighty-three na ho kayo. Pero parang ang lakas pa ninyo, ano tay?
Paano?
Mm.
Wala naman trabaho, wala gasto. Ito na lang, kain tulog lang kung mayroong kainin. Kung wala, hindi.
Halimbawa wala kayong <clears throat> pagkain na natutulog na lang kayo na gutom.
Ay, kakain na lang kami rito ng ano. Kung mayroon na may bunga yung prutas at saka itong saging, yun din ang makain namin.
Tay, <clears throat> dito po, <clears throat> dito po, hindi naman ho kayo natatakot dito dahil mag-isa kayo dito.
Wala naman ako kuwan eh. Hindi. Matagal na ako dito eh.
Ah, matagal ka na rin ho dito. Hmm. Ayan. Tay, halimbawa po ano tay, mayroon po ma- dito po kasi ito po ano, uh, ako po ay uh, ito po ay i-upload ko po sa YouTube. Ano, once baka mayroon makapanood nitong video natin na gustong tumulong ho sa iyo, ano, may mga mabuting kalooban po ano na gustong tumulong.
Hmm.
Ano naman ho tayo yung gusto nyong maitulong para sa inyo?
Eh, ano lang, basta makain lang natin. Hindi naman ako mag-kuwan ako kung iba na ma... Kanan, makaya ko lang.
Yun lang mo ang yung makain mo lang ho.
Oo. Oo. Hindi na ako makahanap buhay daw dahil isang kamay na lang yung kwan ko.
Hmm. Wala ho kayong ibang hiling tayo kundi yung kuwan na lang po. Ah, yung yung meron lang ho kayong makain sa pang-araw-araw.
Oo, yun lang.
Yun lang po ano.
At wala naman ako rito pamilya, ako lang mag-isa.
Oh. Hindi rin ho kayo dito tayo nalulungkot.
Hindi man din.
Hmm. Ibig niyo sabihin tayo meron ho kayong uh, meron din po kayong anak ano? May anak kayo?
Isa lang.
Ay, yung yung, yung isang anak ninyo nasaan na ho?
Nan, nandito naman din. Galing kay... Wala naman silang hanap buhay.
Wala din naman ho.
Oo.
Uh, kaya mahirap din ano tay kapag wala hong mga mm, <clears throat> kuwan po ano.
Sana. Oo.
Hmm.
Mahirap din.
Bakit tay parang malungkot yung yung mukha niyo, parang hindi, parang naluluha din kayo?
Eh, paano eh sa ano, na yung paggatong ng apoy, siyempre namusok. Ganyan din, inakon ng apoy, mata ko.
Mm.
Bagay, mapawa pa rin yung kwan ko, paningin.
Mm po.
At kinukulang sa ano, vitamin, yun.
At so <clears throat> mm,
Wala sa akin nag-aalala yun.
tulad ngayon tay ano, uh, ngayon po meron po pa, meron po ba kayo ditong pananghalian o meron na kayong uh, nakahanda na pananghalian ngayon kasi anong oras na ho kayo na mag manananghalian na ho ano? Meron ho ba kayong isasaing man lang ngayon o wala pa rin ho?
Wala nga. Wala pa.
Ngayon tay, bibigyan na muna ho kita pang una ano para meron po kayong pananghalian dito.
Oo.
Bibigyan na muna ho kita tayo ng pananghalian mo ano tay, pang una mo, pambili mo ng bigas at uh, huwag ho kayong mag-alala at uh, may awa ho ang Diyos ano na mabalikan kita at mabigyan man lang kita ng para may pambili ho kayo ng bigas at uh, sa pananghalian na kayo, pwede na ho kayo mag Uh, tanggapin mo muna po ito.
Oo. Oo. Ay, salamat sila.
At uh, pasensya na po kayo tay ano sa <clears throat> aking nakayanan po ano, at uh, wag ho kayo mag-alala at may awa ang Diyos na balikan na ka namin at bibigyan ho kita ng uh, bigas ano po tay.
Salamat kit. Parang, ano, oh.
Ano pong ano naman po ang masasabi mo tay dito sa mga nanonood po sa atin?
Ay, maraming salamat lang sa inyo at mabuti naman at mayroon naman na Ginoo nga magnaawa sa akin. Nga ganito rin buhay ko.
Ano po.
Wala akong ibang buhay, ito lang. Hinahanap ko, naga, kung naman ako sa pamangkin ko na mapunta ko ron sa pamilya ko. Ay, na, kuwan naman nila ako. Baka pag nandun ka na, hindi ka na rito kabalik.
Mm.
Siyempre naawa naman kami sa iyo.
Ayun po.
Ay, hindi na nga ako magpunta at wala naman akong pamilya doon.
Mm.
O, patay tada na akong maigmangon. Ay, ra ako nga mga ano, pamangkin ko, may mga kaya rin, pero ginakuan ako nila.
Ano po.
Oh.
Ayun po mga kalingap, ano, mabuti na lang po at uh, dumating po tayo dito kay Tatay Juan po ano, para mabigyan ho siya ng uh, ng pambili po ng bigas niya ano mga kalingap. At kung hindi ho tayo para dumating dito, wala rin ho siyang mga pagkain po uh, tulad ng bigas. Kaya ito ho mga kalingap, uh, napunta ho natin siya at nabigyan ho natin siya ng pangunang.
Yun lang, oo. Ayan lang ang pagod ko. Ay, napaguran ko rito.
Ayun.
Hindi naman sila na magbigay sa akin ng pang pagkain.
Ayun po.
Gawa-gawa ko lang yan, parang hindi ko pagkunan dito ng tubig.
Ayun po. Ayun po. Tay, ito po ang lutuan nyo, tay.
Oo, yan.
Yan lang po. Nasaan yung kaldero nyo?
Doon sa taas.
Meron, meron no kayong... Ah, dito ho kayo tayo natutulog sa taas.
Oo, kung gabi.
Ayun, buti hindi na ako kung kayo natutusok nitong sa gabi oh, mga matatalim.
Oo. Oo, ginalagay ko yan pag gabi.
Ah, talagang...
Pa, parang makuanan kung may tao na nagapunta rito sa akin.
Ah, bakit po meron din po bang tao na?
Ay, hindi man namin alam, hindi ko rin alam kung may kuan pa sila sa akin. Kung sa mga mga iba balang iba pala na mga tao nga may mga ano, ilan.
Oo.
Saan ganito lang bahay mo?
Mm. Sa ganito hong itsura ng bahay mo ay may balag, may nagbabalag.
Dami ginugutom na.
Tulad na. Ayan ho mga kalingap, o meron po si tatay ng, ng saan naman ho galing itong saging niyo tayo? Siguro yan yung kapag wala kayong pagkain, yan po ang kinakain ninyo, ano?
Dito sa, oo, dito, dito lang ang kinakain namin pag wala kami bigas. Wala kami bigas.
Ayun.
Ay, salamat. Mabuti lang eh, may dumating naman kako na magandang uh, tao na bigay ng grasya. Ganon din yung kwan ko. Gabi-gabi ginaisip ko yung buhay ko kung saan ako mapunta.
Hmm.
At ako lang mag-isa. Ganyan din. Pero noon, ang dami kong sap, sapat. May baboy, may baka, may kalabaw.
Noon po.
Ngayon, wala na.
Ngayon wala na.
Ay, asawa ko ay namatay lang sa dahil sa kanser.
Ay, namatay na pala ho yung uh, asawa ni tatay dahil sa cancer po, ano.
Oo.
Ano mga kalingap, kung nakita niyo ang <laughs> bahay ni tatay, o mayroon no siya mga mga sa gabi daw ho, yan, no.
Oo.
Kapag nagkamali ka nga, ay yung matutusok yung mata mo.
Oo.
Kaya inilalagay niya ho sa gabi. Tay, ano po itong bahay niyo? Tumutulo na rin ho, ano, dahil sobra na ang
Ay, kuwan na, gabok na. Matagal nang uh, kuwan.
gabok na rin po.
Oo. At hindi na ako makagawa ng ganyan dahil na walang hawak. Siya na lang.
Ayun. Nasa halimbawa ilang pawid ito tay, ito pong kuha ninyo, itong uh, bubong ninyo. Halimbawa po lalagyan ng pawid.
Ba, magatara, magakuan. singkwenta.
singkwenta lang po ito na pawid.
Oo. Oo.
Halimbawa tayo, sa ano kumukuha ng pawid dito? May nabibilhan dito ng pawid.
Maroon din.
Halimbawa tayo, bigyan kita ng pawid dito. Halimbawa po may magbigay ng pawid. Ano meron po maglalagay?
Ay, yun nga pun, pumunta rito yung, yung lalaki, pamangkin ko yan
Mm-hmm.
sa asawa ko.
Siguro kung lalagyan naman itong pawid, hindi naman ito mag-iisang araw. Ano po?
At mga dalawang araw. Oo.
Dalawang araw to ilalagyan.
Oo.
Mm-hmm.
Dalawang araw. Pakain mo pa.
Mm-hmm.
Ay, yung pawid dito, yung isa, thirty pesos. Ang isa.
Mm-hmm. Ang isa po, thirty.
Oo. Ah, ayun ang haba, city.
Mm-hmm. Isang hap, isang ganyan na po yon.
City piece. Oo.
Ah, ganyan na po kahaba yon.
Oo.
Ayun. Yung sampu, three hundred. Ayun. Ayan, sana po tayo may mga maawa po sa atin. Ano? Ah, sana may mga maawa sa atin na tumulong po para sa iyo.
Oo, ganun din yung ginahanap ko lang rin.
Ano? Ayun. Ah, ma'am, buti nga po tayo, dumating ako po dito, ano, para kahit papaano po makakain man lang kayo, makabili kayo ng bigas.
Oo. Oo.
Ano po? At uh, sana tayo, dasal lang po tayo, ano tayo, para uh, makadating, makabalik pa po ako dito na at matulungan ka po.
Oo.
Ano tay? Uh,
Ay, wala naman ako ano sa Tiyo, ato, wala pa ako nang nakadaan ng eskwelahan.
Mm-mm.
Kaya <clears throat> na na tawag ko sa kalibutan, mil nobesyentes kwarenta.
Mm-mm.
Oh, hindi ako nakapag-eskwela, hindi.
Ibig yung sabihin, hindi po kayo nakapag-aral. Hindi ka po, hindi ka wala, ibig niyong sabihin, hindi- wala ka talagang kwan, ano kaya, dito ka lang po talaga nagtiyaga, ano po tay?
Wala. Oo, tiyaga lang ko para mabuhay ako. Mabuhay ako.
Mm-mm.
Eh paano wala na sa akin nagasagod dahil ang anak ko mayroon din asawa. Nandun nga sa Manila, nagpa gamot at dahil yung kwan sakit, kanser dun. Kanser din.
Yung anak niyo ho?
Oo, isi-isa man lang.
Oo. Iisa lang tapos,
Kinanser naman.
mm,
Ay yung ano, yung mga anak yan, siyam.
mm,
Ay nandun sa Manila. May mga asawa na. Isa na lang rito natira sa kanya.
ayun.
Ay yung paglibing ng asawa ko ay tinapon ako nung magad ko at wala. Hindi na siya daw mag sagot sa akin at dahil sa akin at <clears throat> hindi daw sila makasarang magsagot sa akin.
Ah, itinakwil na ho kayo, because itinakwil kayo, kaya dito na ho kayo napunta.
Oo. Oo. Oo, dito ko pumunta.
Ayun, sa likod pa ng sementeryo.
Ay, hindi naman ako natakot dito dahil na matagal na ako rito sa lupa nito.
Mm po.
Nung galing ko ng Manila, umuwi ako rito, nineteen seventy-five.
Mm.
Anak ko niyan, isang taon pa lang. Oh.
O sige po tay, ano tay, marami pong salamat, sana makarating po kayo dito ano. At <clears throat> at uh, sige, ano pa pong masasabi mo tay sa mga manonood nanonood sa atin ano tay?
Mabuti. Ay sinasabi ko lang sa nanonood sa atin, maraming salamat dahil na ako ay may swerte nga dinatingan ako ng grasya. Ganun din ang akong ginagawa sa inyo.
Mm.
At para lang na mabuti naman, baka sa ulit, makabalik kayo rito.
Opo, at wag
Hindi, maka. Kung naman ako pasalamat sa Ginoo na mabuhay pa rin ako hanggang <clears throat> magdatingan ako ng isang taon, ng limang taon. Yun ang kinakuan ko. May,
limang taon na lang ho ang hangad ninyong ma'am.
ay, mahirap na yun ang buhay ko.
Ayan. Sana po tayo may tumulong po sa atin ano.
Kung
O sige po tay, marami pong salamat tay sa marami pong salamat sa ah, pagharap mo sa amin.
oh, salamat din. Oo. Oo.
At ah, magpasalamat po tayo doon sa nagbigay po sa iyo ano. Ini-refer ka po sa akin ni Lola Linda. Ayun, marami pong salamat sa kanya.
Oo.
At ah, sandali po ano.
Oo.
Yan tay, marami pong salamat.
Ang
Ayan po mga kalingap, mag, uh, kung narinig naman ho ninyo yung uh, uh, sa pagtanong ho natin kay Tatay Juan o ano, at talaga hong nakakaawa naman ho ang kanyang kalagayan. At uh, mabuti na lang po mga kalingap at napuntahan na ho natin siya dahil nga ho sa kanyang kalagayan din ho ano, na hindi na rin ho siya makapagtrabaho uh, dahilan po sa kanyang kamay nga ano po, at uh, naputol na nga. So kahit uh, paano po mga kalingap, na, natulungan ho natin siya na mabigyan ng uh, pansamantala na na may makain siya sa ngayon, makabili siya ng bigas. Yun lang po, uh, nabigyan ho natin siya ng sa abot ho ng ating makakaya ay nabigyan ho natin siya ng uh, kaunting uh, tulong ano po. At sana po masundan po natin yun ano, at uh, at promise ko po sa kanya na pupuntahan ko siya dito para bigyan pa po ng uh, kung ano man po yung madala natin sa pagbalik natin. Ano, ano po mga kalingap. At uh, Singapore pala, hanggang dito na lamang po ang ating video. Huwag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon po, nandito po tayo sa Daha, Kalibo, Aklan. Ayan po. Marami pong salamat. Ayan po.